Oh, nandito tayo sa may beach. Huwag kang lumapit, putang ina.
Oo nga.
Kobe. Yan, si Jan, si Angelo, si Raymond, dati mo, mga naka-short na yan.
Ako, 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 ako.
Pio! Pio! Oh. <laughs>
Ang takbo ng tanga.
Nandito, oh. Woo! Dagat, dagat yan, dagat, dagat. Swimming. <laughs> Bakit? Dito na tayo. Dito na tayo, pre.
Enjoy, Yossi.
Oh, ako naman video mo, nakaano na yun ha. Oh, tawa na sa akin. <laughs>
Pre, beach.
Tubig! Sa tubig!
Ben. Dito na lang.
<laughs>
Dito pre, ah. Kape, ito ba yung kadugtong ng dagat?
Hindi yan. Puro lalaki yan, pre.
Kanal lang yan.
<laughs> Dito.
Yeah! Teka, may kulay green.
Kaya nga bumalik ako.
Alay? Saan berde? Pre, ang sarap oh.
Ano yun? Sino nasa labay na naman?
Yun. Ah, wala, hindi. Wala, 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 wala. Wala yan.
Lumot, pre.
Lumot, lumot.
Lumot, lumot. Andiyan, baka mabasa. Andiyan, baka mabasa.
Hindi.
Puta.
Puta, baka mahulog. Gawa mo yung ano.
Andiyan, andiyan. Tali, ito, tali. Huwag, baka mabasa.
Wala to, wala to, wala lang.
Wag, baka mabasa. Tama na, tama na.
Wag!
Baka ma baka matumba ka dyan. Babasa eh. Dali mo na doon, abot mo kay ko. Ayan.
Puta, Arvin, ako lang pala di mo pinagdala. Yo!
<laughs>
Ba't hindi may zoom?
Bantayan mo muna dyan, Kopi. Bantayan mo muna dyan.
Bas ko, hindi mo papaliguin. Liligo, oh.
Ang gwapo.
<laughs>
<laughs>